Uy, B H, alam mo ba?
Ah. Oh! <laughs> Grabe mga kabatang helmet, katatapos ko lang magtrabaho. Pero eto, nako, videographer! Nako, napanood ko rin yung kay Manong Ted. Mamaya bibigyan ko talaga ng reaction yan, ha. Yang nakausap ni Manong Ted kanina, videographer.
Woohoo!
Hindi ko talaga papalampasin yan kasi wala akong narinig kundi negativity.
Oh, masyadong lang
Videographer? Ah, kayo mga kabatang helmet, kung napanood at narinig nyo yung ano, no, videographer, yung sa prog...
kay Manong Ted.
Oo, yung kay Manong Ted, yung programa niya ni D J Chacha.
Mm.
Videographer, kapag may tinanong, ang sagot kaagad, ito, ha, videographer, ni Mister Villarama.
Mm. Mm. Oh. Oo.
Negativity. Huwag daw tayong mag-isip ng negativity, mga negativity. Pag may tinanong, negativity agad. Di ba may karapatan tayo magtanong kasi taxpayer tayo?
Pwede naman magtanong.
Pero mamaya na yan, videographer. Kasi ito, may mainit, videographer. Nakakaloka, mga kabata.
Oh, sayo-sayo.
Ito na nga, ready na nga ako mag-swimming. Kasi gusto kong mag-relax sa mga ganap.
Sige.
Kagaya ni V P Leni, no? Nakapagpagupit pa si V P Leni, oh. Nak nakapagninang pa si V P Leni.
Meanwhile, <chuckles> oo.
Ay, nako, mga kabata.
Ang pambansang ninang.
Kaya nga, naku talaga kapag, ano, videographer, kay V P Leni, kay Attorney Leni Robredo, talagang, ano, chill-chill.
Chill, chill.
Kasi nga, lahat, positivity.
Positivity.
At saka talagang angat lahat, videographer.
Oo.
Eh, itong dalawa, ay, nako. Sabi nga nila, pag tinatawag kasi tayo cell division sa mga cells natin.
Mm. Mm.
Ah, yung mitosis, videographer, may mga meiosis, mitosis, mitosis nagkaroon ng division. Oh, eh pag daw ang green at saka ang red, pag nag-combine yan, yung kulay na yan, brown daw yung lalabas.
Oh? Mm. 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 Oh my God!
Ha? Brown lang? Ano naman? Eh bakit yung shorts ko ngayon, <laughs> brown? Pero ito muna mga kabata helmet, para ako nanonood ng flip top, videographer.
Flip top battle.
May rebat si P B B M about sa pahayag nga ni Tatay Diggs kagabi dun sa P D E A list.
Mm.
At ang P D E A, nagkaroon din ng press briefing kanina, no?
Oo.
Videographer, mamaya bibigyan ko rin yan ng reaction ako, pero unahin ko na to. May rebat na si P B B M regarding dun sa sinabi ni Tatay Diggs na nasa listahan siya ng P D E A.
Mm.
And yung mga salitang bangag. Di ba? Mga binitawan niya ni Tatay Diggs kagabi.
Very strong words.
Yes. Pero eto, videographer, ang rebat nga ni P B B M, matagal na daw gumagamit ng fentanyl si Tatay Diggs.
Ay. Sige nga, panoorin na nga natin.
O, panoorin muna natin.
About po dun sa statement ni President uh, Duterte last night sa drugs, sa People's Initiative.
And on urging you to de- to resign.
Sa camera lang.
Uh, well, uh, I think it's the fentanyl.
Mm.
Uh, fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious uh, side effects. And P R R D has been taking the drug for a very long time now. When was the last time he, he told us that he was taking fentanyl? Mga five, six years ago. Something like that. After five, six years, it has to affect uh, uh, yung kaya palagay ko, kaya nagkakaganyan. Uh, so, you know, I, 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 I hope his doctors bet, take better care of him than this. Hindi sila pinap, hindi pinapabayaan itong mga nagiging problema.
But sir, can you cat- categorically deny that you're involved in drugs para matapos lang yung...
I won't, I won't even dignify the question.
Okay na yung PDEA report.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you guys.
Thank you, sir.
Mister President.
Ayan na nga, napanood nyo na mga kabatang helmet. Alam nyo mga kabatang helmet ha, ito ang puna ko dyan. Di ba may nagtanong dun sa pinaka-last part kung kayo ba, ano masasabi nyo dun sa PDEA list and kung kayo po ba ano.
Mm. Mm. Mm.
May sinabi si P B B M pero hindi ko talaga masyadong narinig eh. Ano ba yun? Don't dignified, ganon. Tapos ngumiti siya eh, videographer eh.
Oo.
Baka kasi nagmamadali, videographer.
Nagmamadali.
Baka may meeting pa. Pero kung ako yan, videographer, ako yung tinanong, sabihin ko agad talaga, don't dare me.
Hmm, hmm. Na ano?
<laughs> Ha? Don't dare me.
Don't dare you na ano?
Videographer.
Na ano?
Yun nga, don't dare me na.
Na ano?
Patunayan sa'yo na malinis ako. Tara, drug test tayo ngayon din.
Oh my God.
Kasi wala naman ako tinatago, videographer. O, diba?
Hmm.
Kung ikaw wala ka naman talagang ano, diba? Eh, yan lang naman talagang sagot, videographer. Drug testing, drug test, diba?
Mm.
Kaya kapag ano, oh, addict ka. O, tara, drug test tayo. Now na.
Halika sabay tayo.
O, diba?
Kung ano ang fentanyl? Teka nga muna.
Videographer, yung fentanyl kasi, pamilya yan ng mga opioids or opiates. So, painkiller siya, mga kabata helmet, or tinatawag po sa medicine na analgesic. Ito, yung mga matitinding painkiller na hindi na kaya ng morphine. Oh, ayan na, videographer, kadalasan, binibigay ang fentanyl sa mga cancer patient na talagang super in pain, hindi na siya tinatablan ng morphine or ng iba pang mga analgesic or analgesia. So, tinataas na sa opioids or opiates na isa si fentanyl nakabilang dyan. O, diba? Naku, mahaba-habang usapin yan mga kabatang helmet, si fentanyl. Pero, meron nga din nagsasabi na may mga heroin, cocaine, amphetamine, methamphetamine, ganun. Masarap pag-usapan yan, videographer, no?
Oo nga, eh.
Minsan nga mag-pharmacology tayo.
Sige.
Pero eto muna mga kabatang helmet. Grabe talaga, no? Kailan kaya matatapos ang sagutan, ang showdown?
Showdown.
Round one! <laughs> Round one!
Ting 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 ting.
<laughs> Round one yung kagabi. In the, in the left corner.
Oh, round two na ngayon.
O, di ba, Tatay Diggs?
Ah.
And the right corner. Si B B M naman. Diyos mio. Ano pa bang kaabangan, videographer? Diyos ko, marami pang mga Alam niyo yun, mga matitindi at seryosong issue na kinakaharap ang bansang Pilipinas. Pero ito, napupunta sa sagutan ng dalawang kampo na dati naman ay may unity. Sabi nga nila.
Meanwhile,
Oh, buti ba si V P Leni nga, ninang ng bayan. <laughs> Umatay ng kasal, oh, nagninang, nakapagpagupit. And ang dami pang mga inaayos na activities for Angat Buhay naman. O, di ba, Videographer, tuloy lang ang pagtulong. Pero ito talaga, nako, meron pa, nako, Videographer, naglabas din ng statement si Speaker Romualdez. Mamaya, i-upload ko din yan. Diyos ko, dami talaga ganap. O, i-comment down below nyo muna mga kabatang helmet kung ano yung masasabi nyo sa rebat ni P B B M regarding sa pahayag ni Tatay Diggs kagabi. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Yes, Videographer?
so habang nagbabangayan silang dalawa, tayong mga nilalang, tuloy tayo magtrabaho para may pambayad tayo ng buwis, para panggastos nila.
Yes. Kaya nga, grabe mga kabatang helmet ah. Ang ginastos pala sa kick-off rally sa Quirino Grandstand kahapon para dyan sa Bagong Pilipinas.
Ay! Ting, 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 ting.
Ayon dun sa ano ah, kay Manong Ted.
O ano?
Kasi may computation eh.
Oo.
Pero yung sa sound system pa lang, nasa sixteen M na.
O ano?
Videographer, sixteen M. Kaya mapapaisip ka eh, yung buwis ko ba napunta dyan?
Pakiulit nga ang presyo.
Mamaya, videographer, abangan nyo yan. May computation yan. Sabi ko kami sa buhay niya, nag-helmet din ang booking keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!